So sasakay na naman po tayo mga ka-idol, no? Papuntang Naga, Naga City mga idol.
Siyempre, mag-isa inspector ka kailangan ko mag, ano, multitasking.
Sige, diretso sa dulo. So napakalawak mga ka-idol ang ating uh, sakayan, no mga ka-idol. Sigurado nito bukas ng umaga mga ka-idol ay panghuli tayo, no. Pero napakalapad mga ka-idol. So papunta na tayo mga ka-idol sa, sa Bicol, Naga. Ang Naga pala mga ka-idol. Naga Bicol. Napakabigat ng karga natin mga ka-idol, no. Tubig kasi yan mga ka-idol, no. Ito mga ka-idol, hindi kasi masyadong kita, no, kasi nagdilim na naman mga ka-idol. So napakalaking ah, bards mga ka-idol, no. Sige, diretso, sige. Bawi gamay para diretso. Kana diretso he. Tal bigat talaga ng karga, oh. So, sa mga kaidolan dyan, no. So shout out sa ating mga amigo dyan, lahat ng mga pinsan ko dyan sa Mindanao, Bukidnon, Pamangkin. So shout out po sa inyong lahat dyan, no. Lalo na si Inday Chiche, si Richie, Rachel, o Dongrel.
Bawi na lang. Up, alalay lang sir. Bawi tayo ka, kunting kaliwa. Alalay kaliwa.
So mega mega love out sa inyo dyan, lahat ng sa mga kaapo-apuhan sa tuhod, no. So shout out sa inyo dyan mga ka-idol. Lalo na po sa aking mga kapatid, no. Bye. Tingnan na. So suri-suri na naman tayo mga ka-idol, no. Makakasakay na naman po tayo kung saan saan na po tayo nakakarating, no.
So, sigurado nito mamaya. So napakalaki talaga mga ka-idol. Napakalaking bards po. Ah, lawak no mga ka-idol. O sa mga kaibigan dyan, M G K Mega Home Hardware. So si Pades, ah, Jumil, Pagara, Isali, Odono, o si Buboy, si Abay-Abay. So mega mega loves out sa inyo dyan no mga ka-idol. So ingat kayo parati sa ating ginagawa no mga ka-idol. May barko dyan mga ka-idol. O sa aking mga lahat ng pamangkin dyan. So mega mega loves out po ating mga kaibigan din dyan no. O sa akin lahat ng mga pamangkin. Ah, si Dud, si Giame, Tatard, Diyan yan, Gonzaga Pamili. So mega mega loves out din dyan sa inyo no. O sa atin din dyan. Ah, Rizan, uh, Mary Joy. So mega mega loves out din sa inyo dyan no. So sana po nasa mabuting kalagayan po tayo dyan. Ah, sa aking kapatid Merlin, ah, Jenny, ah, Amy, so Inday Tata. So mega mega loves out din po dyan sa inyo no. So mag-ingat kayo palagi no sa lahat po ng ating ginagawa. Na upang tayo po ay laging manatiling ligtas at huwag natin ah, kalimutan ang Panginoong Diyos natin mga ka-idol no. Uh, siya ang naglilikha sa atin. Naway po ay lagi po tayong magsisimba at manalangin. Ah, Malang family.
So kay Romilin din, no? Romilin Fatima. Saka kay Romy. So mega mega loves out din dyan. Pam Malang Pamili. So Malang Pamili, Gomez Pamili, uh, Paring Pamili, Gun, uh, Gonzaga, Bitanga, oh, Kabatanya, Gomez, o saan sulok man sa mundo. So mega mega loves out sa, sa inyo lahat dyan mga ka-idol. So dito naman sa ating pinsan, no, si Dudoy, ah, Jojo, si Ate Bibi Paring, si Ate Edith, so si Honeybee, si Bernadette, ah, sus, di ko na mapangalanan yung iba mga ka-idol, no. So mega mega loves out po sa ating lahat dyan mga, dyan mga ka-idol, no. So daming nagkano rito mga ka-idol, gustong sumali, no. So sa mga ka-idolan dyan. So mga ka-idol, no, lagi po tayo mag-iingat sa lahat ng bagay mga ka-idol. So maraming salamat po. O, ingat po tayo mga ka-idol, no. See you next vlog mga ka-idol, kasi tawag na po tayo sa ating driver, no. Uh, lulutuan muna natin siya. O, pakain para mabusog, para matulog na. So, maraming salamat po. See you next vlog mga ka-idol.